So what's up, guys? So mas tawhay diri. Mas tawhay diri sa Bella Vita, Iloilo. So aside sa wala pa tawo, tawhay gid ya diri katama. Ngaa man, strikto diri sa rules. Wala damo ido sa gwa, nga makakita ng bata. Tapos isa lang siya ka phase. Tinlo ang tubig, dasig internet, may PLDT na, may Globe pa. Hindi lang monopoly. <clears throat> Nga isa lang ka owner na developer, siya man owner sa tubig kag internet. So, tamo subong tawhay diri. Presko, hindi magamo, civilized mga tao diri. Ano pa na pangita mo?